Yan, yan po ang ating natutunan. <laughs> Susundan lang po natin guys yung ano, yung sinearch ni Lola. Yan. Ilagay sa ano, yung sa butter, sibuyas, bawang sibuyas. Bawang, sibuyas at luya. Yan. Ilagyan daw po ng luya para hindi siya malansa. Lagyan ng luya. Ayan guys. Ayan. Tapos, lagay natin yung crab. Ayan guys, nilagay na natin yung crab. At bago natin medyo takpan ng kaunti. Sabi nga, para ma-absorb daw niya yung amoy ng bawang. Ayan. Takpan natin muna. Ayan guys, inilagay na ng lola nyo ang paminta at saka po yung Del Monte, ano ang pangalan ng uh, yun na nga. <laughs> Tapos ilagay natin itong soda guys. Lagyan natin ang soda na yan po ang magiging silbing sabaw niya guys. Soda. Ayan. Soda. Ayan. Soda. Tapos lagyan natin ng kaunting asin guys. Kaunting asin. Ayan. Kaunting asin. Tapos kaunting aji. Ayan. Takpan uli natin guys. Pag kumulo ating ilalagay yung gata. Ayan. Okay guys. Ayan guys. Tapos ilagay na natin yung gata guys. Ayan. Para dyan na siya matunaw. <laughs> Kasi galing sa rep. Ayan. Ayan. At ating pakukuluin uli. Hayaan natin siyang kumulo guys. Mamaya natin siya hahaluin para pumasok po yung ano sa mga crab, yung lasa. Yan. Takpan uli natin guys.
Eh, hmm, binabahin si Lola. Titikman natin guys. Alam nyo guys, sa totoo lang, simula nung ako'y nag-asawa, <laughs> hindi ako nakakapagluto nito guys. Nakakapagluto ako yung maliliit, yung ano lang, yung nakukuha lang namin dun sa talon. <laughs> Pero hindi yung ganyan. Wow! Nakita nyo na guys? O, diba? Sabi nga, susundan mo lang yung, susundan mo lang yung <laughs> pangalan nun, yung ano sa, sa YouTube. Susundan mo lang yung kanilang instruction. Yan, makukuha mo na yung masarap na lasa. Diba guys? Sarap. Masarap siya talaga. Mm. Yan. Sarap. Naka, nakabuo na si Lola. Ang masarap na luto ng crab guys. Yan, napapagod si Lola, nangangatal ang kamay. Ayan guys, oh, diba? Luto na siya. Luto na, yan. Luto na ang ulam ni Lola sa tanghalian guys. Sarap. Ang sarap na guys. Yan. Bye-bye.